Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel. This is Leya's Vlog. So for today's video mga guys, nakikita nyo naman naglalakad tayo ngayon. Kasi andito tayo ngayon sa city again. And nilakad ko lang mula, mula sa amin. So i-update ko kasi kayo dito guys sa ginigibang ano, hotel. Yung Azure or yung Azure Hotel guys. So ayan yun. Ayun, ayan, ayan. Kung napapansin nyo. So, ayan, update, update. Papakita ko sa inyo ng malapitan. Ayan, guys. Ayan, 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 ayan na po. Ayan, yung tambak. O, diba? Kasi nung minsan, ano, hindi natin nakita nung binidyo ko kasi nga sobrang dilim na rin. Pero ngayon, <laughs> madilim pa rin nung nagpunta ako kasi tinatamad ako kaninang hapon. So, ayan. Hmm. Ginigiba pa rin natin. Doon tayo sa mas malapit para at least kitang-kita nyo talaga guys. Kasi delikado dito sa highway, oh. Ang daming dumadaan. So ayan, bukas yung K F C. At saka yung katabing ano, store. So lakad, lakad, lakad tayo guys. Eh, hindi naman masyadong delikado dito kasi narangan nila. Yan. Kasi nga, pag dinikit nila dito sa ano, ginigiba, delikado, di ba? Ayan! Diyos ko po guys, nakakatakot ano. Ba, baka ano nila, no? Yung mga bukas pa yung, akala ko bukas yung ilaw. Ayan yung tambak nila guys. Grabe yan. Tapos ayun yung ginigiba nila. Ayan. Ang galing-galing talaga nila. Ang galing-galing, the best. The best ang Taiwan. Hmm? Hindi pala kita dito. Doon mamaya lilipat ako sa kabila. Ala! Ba't nag-moist? Ano nangyari? Ba't nag-moist? What's happening? Oh, oh, sa liwanag ng ilaw.
Ito na nga guys yung mga update natin. Ayan, ang daming mga college siguro yan. Picture-picture pa sila, oh, di ba? Picture-picture pa sila. Ayan. Because <laughs> it's okay, it's okay. <laughs> Akala nila naka-istorbo sa ano. Ito yung likod. Dito yung likod, guys. Nung nakaraan, doon ako kung nagkuha ng video. Doon. So, punta tayo ngayon. Kasi dito, hindi kita. Ayan na naman. Matitisod na naman ako. Lalaki ng mga bloko-bloko nila guys. Oh, ayan. Tuktok pa rin yung inaano nila. Pero binanatan na rin nila yung gitna eh. Pakadelikado nito guys. La, dalawa-dalawa yata yung ginagamit nila oh. Ay, yung isa pang ano, bakbak. Tapos yung isa, pinahinga siguro nila. Yan oh, ito. Yan. Ito yung gumagana ngayon. Hindi na pala kitang kita guys eh. Yan oh. Ipinahinga siguro nila yung isa ngayon oh, ngayon oh. Kasi ginamitan lang nila ng ano, tubig. Pambasa, pang ano. Parang tumitilip na tubig, tubig, tubig. So, I hope marinig niyo yung sinasabi ko guys. Kasi ang ingay ng pang ano nila. <laughs> So, andito tayo sa likod. Ayan yung ginigiba. Azure Hotel o Azure. So, sarado itong Family Mart. Pero bukas yung K F C at saka itong isang ano, barbershop to eh. Yan. Dito tayo sa ayan yung McDonald's, sarado din yun. So, tara. Lakad-lakad tayo guys. Ay, hinarangan pa lang talaga nila. Delikado. Baka masita ako dito guys.
Pero may lumalakad naman. Ay, mga kasamahan siguro to. Sa trabaho dito, nagigibaba, ganun. Ayan. Pero dito sa position na to, napakadelikado guys. So, tingnan niyo yung tambak, oh. Kasi yan na rin yung dinurog siguro. Isinama na nila, minix na nila dyan. Kasi nga, para pag hinakot na yan, isahang ano na lang. Kaya pala ang ginawa nila, itong mga bloke, oh. Yan yung mga bloke-bloke. Dito nila iniharang sa gilid. Tapos pinataas nila yung tambak. And tapos yung mga ginigiba nila dyan sa anong yan, sa hotel na yan, isinasama na siguro nila. Kasi yun, may mga kawa-kawa, ano na yung, anong tawag? Ah, bakal. Ayan oh. Dun, hindi kasi makita. So, iminix na siguro nila sa tambak para pagkahinakot siguro, isahan na lang. Ayan oh. Grabe. So, baka sitahin ako dito, paalisin ako guys. Kita-kita dito guys. Pag hindi nakasunod, good night.
Ayan, nag-stop sila guys kasi nga ah, siguro pahinga muna din yung makina, ganun. Pero yung tubig, ayun, hindi pa rin inihihinto. Ah, siguro pagod na yung <laughs> nag, ano, operate. Kasi ang hirap ba naman yung gibain guys, kasi syempre semento yan, tas mga puro bakal pa. And then yan, nilalamok na ako guys kasi naka-short lang ako, puro kagat na ako guys. And uwi na ako. Try ko munang puntahan yung isang building na ginigiba nila, yung condominium dito lang sa likod. Doon ako dadaan. Tatry ko kung makakadaan guys. Thank you. So keep on watching lang mga guys. I hope na mag uh, nood pa rin kayo sa aking video guys. Kahit boring, uh, pipilitin natin talagang mapaganda. Pag umuwi na ako, uh, doon tayo mag, mag uh, ano talaga ng mga challenge challenge guys. So sana i-subscribe nyo pa rin ako guys. Please, please keep on watching kasi uh, para ma-reach ko ulit yung requirement ni YouTube. Ayan, ang dami lamok. So bye-bye na guys. God bless us po. Thank you.